Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October twenty-three, twenty twenty-five, Huwebes ng ikadalawamput siyam na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, chapter six, verses nineteen to twenty-three. Mga kapatid, nagsasalita ako sa karaniwang paraan para madali ninyong maunawaan kung paanong ipinailalim ninyo ang inyong sarili sa karumihan at sa kasamaang palala ng palala. Ngayon namay ihandog ninyo ang inyong sarili sa katuwiran sa ikapagiging banal ninyo. Noong alipin pa kayo ng kasalanan, hindi kayo saklaw ng katuwiran. Ngunit ano nga ang napala ninyo sa mga bagay na iyon na ikinahihiya ninyo ngayon? Ang kinauuwian ng mga ito ay kamatayan. Ngunit ngayong pinal- pinalaya na kayo mula sa kasalanan at mga alipin na ng Diyos, ang natamo ninyo ay kabanalan at ang kauuwi ay buhay na walang hanggan. Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at mula po dito sa uh, Leaning Tower dito sa Pisa, dito po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito na kung saan sa sulat ni Apostol San Pablo, pinapaalala niya sa atin na tayo po ang uh, nagdidesisyon o tayo ang nagdesisyon sa kung anong buhay ang ating pong tinatahak, kung buhay na nagdudulot ng kasalanan o buhay na magdudulot sa buhay na walang hanggan. Kaya nga sinabi, no, na kung tayo man ay nasadlak sa kasalanan, yun ay dahil yun ang pinili nating buhay. Pero dito nga po ay meron tayong laging pag-asa.
Kaya nga ngayong taon ng uh, pag-asa, no, yung uh, Jubilee of Hope, ay laging pinapaalala din sa atin na uh, lagi tayong may choice, no? Hindi pa huli. Kung sakaling tayo po ay nagkamali ng mga pinili nating landas ng buhay, ang Diyos ay sa kanyang kabutihang loob ay laging nagbibigay sa atin ng pag-asa, laging nagbibigay sa atin ng pagkakataon para piliin ang buhay na magdadala sa atin o magdudulot ng buhay na walang hanggan. Dahil yun ang hangad ng ating Panginoon. Kaya patuloy nawa natin pagnilayan ang nagiging lifestyle natin, yung ating pong pamumuhay. Huwag natin hayaan na tayo po ay uh, masakop o masaklawan ng pamamaraan ng mundo sa pagpili sa kanilang buhay. Kaya muli po, mula dito sa Pisa, Leaning Tower ng Pisa, sa mapagpalang araw po sa inyo lahat.